Hanggang ngayon, pagdating sa masasaya kong araw at sa mga araw na mainit ang ulo ko, salamat sa pag-intindi sa akin. Mas galingan niyo pa. <laughs> My phone. Kasama, you know, yun yan. Uh, positive, negative messages, magkakasama yun. And I truly appreciate that. It makes me human, you know. So thank you very much. Yung mga mensahe niya man, eh, totoo. Masakit man, totoo. At yung iba na talagang hanggang ngayon nagbibigay sa akin ng positive messages, Diyos ko po, ang laking, ang, ang sarap sa pusong nababasa yon kung alam nyo lang. Um, ang dami ko ring natututunan sa inyo. You know, I thought uh, yung experiences ko sa buhay eh, marami na. Pero talagang hindi natatapos ang learning, hindi ba ang knowledge, hindi natatapos. Experiences in life, you know. It brings you down and brings you back up, di ba? Ganun talaga ang buhay, you know? And kailangan nating tanggapin na may mga pangyayari na hindi man sang-ayon sa atin o hindi naman hindi, hindi man natin gusto. Pero it, it was bound to happen, you know, yung mga bagay, ganun talaga. I think it's uh, planado ng Diyos ang lahat ng bagay, di ba? At sa Kanya ko na lang ibinibigay lahat. So ngayon gusto magpasalamat sa aking mga solids, na aking maraming maraming salamat, Kathryn, sa ating maraming taon na pinagsamahan. You know, hindi hindi mawawala sa puso ko ang magaganda nating memories at uh, ating mga adventures at journeys na pinagsamahan. Thank you very much. And I'll wrap it up. Thanks.